Yeah, nagla-live live na tayo ulit. Oh, mamaya may release ulit ako alas sais. Alright. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Nag-live na naman ako. Anyway, yun nga, may release na naman ako mamaya six p m. Abangan nyo sa lahat ng, um, makikita nyo naman yan. Abangan nyo na lang din yung mga socials ko kung saan ko siya sa post. So, mag-release tayo ulit ng song. Tinanggal lang. Hindi kasi nakain ako kanina ng mangga. Tapos pagkagat ko, natanggal yung bracket. Natanggal lahat. <laughs> Anyway. Yung last live ko, may tigyawat din ako dito eh. Pero dito yung katabi. Pero ngayon meron naman dito. Ah, wait. Mm, ganito out na. Tama, tama. Abangan nyo. Tapos sa mga naghahanap ng mga ganap ko, huwag kayo mag-alala. Hintay lang. Slowly but surely. Lahat naman yan may, may lahat naman yan nakaplan and may direction na. Mm, I'm just moving at my own pacing. Mm, tapos, basta, makalatag na yan lahat. Kaya huwag kayong, kayong, kayong atat. Nirelease ulit ang eighteen ng X. Malapit na sa one M official. Nice! Malapit na sa one M. Ooh! Very nice, very nice. Kita-kita na ulit kami. S B. After ng mga bakasyon. Wala lang, refreshing. Mamaya, alas sais, six p m six p m six p m Uh, abangan nyo yung release ng Awit. Hi from Dallas, Texas. Oh. What's up? I'm Pablo.
Saying that, um, nagpa-haircut. Hindi ako nagpa-haircut. Ito, mahaba pa rin buhok ko. Sinabi ko sa iyo, hindi ko na yung papagupitan. Mahaba pa rin yan. Still long. Oy, Chichi, huwag ka manood! <laughs> Nanonood si Chichi ng ano. Kuya Pablo, saan, saan naman siya sa Lamangka? Lamangka. Anyway, ano ba? Wala naman mga question. So, naghahanap ako ng mga question. Ano pa ba di-discuss sa school? Yun lang naman. Basta, I, I've already told you this year, um, I'm going to do a lot of things. So, sana maging patient din kayo. Sabayan nyo lang ako. Clap your hands. Yeah. And, and for the longest time, parang ito pa lang ata yung yung pinakabakasyon na nagkakasama kami. As in, sa five years ng S B. Kasi yung mga nakaraang taon, syempre, wala yung tatay ko, nasa ibang bansa. Tapos, mama, ngayon lang, parang ngayon lang kami nagkaroon ng vacation na family time out of the country. Anyway, yung paulit-ulit ako, six P M, abangan niyo yan. And, yung mga contents na ilalabas, and syempre, mga, basta yung mga hinihingi nyo. No more braces. Pao happy. Sabay sana may merch din. Kapag may merch ba, bibili ba kayo? Yung ibang members, hindi ko pa po kasama. Pero magkikita kami mamaya. Nakauwi ka na, Pao. Collab with S B members when not sure. Nasa Pilipinas ako, uy. Ah, wait. Tagal ko na nasa Pilipinas. Naghahanda lang tayo para sa pag What's up, everyone? Rad Kids new merch. Huwag kayong mag-alala, lahat ng hinihingi niyo, ibibigay ko lahat yan. <laughs> Um, yeah, ayun. Ulitin ko, six P M. Um, new release. Abangan niyo po lahat. Socials. Ah, uh, same pa rin. Same pa rin. Stream. If hindi, <laughs> give it a chance. <laughs> Ayun. Sana makagawa kayo ng ano no? Pwede. Mm, yeah. Determinado. Walang makakapigil. Determinado. Konti-konti lang talaga. Wag, uy. Birthday ko today. Pabati po. Birth, happy birthday. <laughs> Mm, mm. Ito mamaya. Uy, sobrang, sobrang exciting talaga ng taon na to. Parang lahat ng mga pinlano ko noong nakaraang taon, parang it's slowly, basta. <laughs> I'm just so excited and I'm happy na napapalibutan ako ng mga tao na uh, handang tulungan ako. So, ayun, abangan nyo na lang lahat yan. Tapos dun sa mga naghahanap ng mga ganap ko, okay, mag-alala. Hinay-hinay lang. Hindi naman yung fulfillment, hindi naman nasa dami. Saka dapat kahit anong gawin mo sa buhay, masaya ka pa rin. Hindi, hindi, hindi naman ibig sabihin pag puno-puno yung kalendaryo mo, successful or fulfilled na yun. Marami tayong ginagawa na, or marami tayong pinaghahandaan. Alam, alam na yung, meron na tayong direksyon. Um, dahan-dahan lang, papunta tayo dun. Tapos ayun, twenty twenty-four, syempre maraming aabangan. Marami talagang aabangan ako. Bahala na kayo dyan. Update ulit mamaya.
Ah, Mahal kita. Sana mag-concert naman sa Pampanga. May chance po ba ng concert sa Alaska? Uy! Alaska! Wala pa rin tatalo. Pa, ibabalik pa ba? Oo, ibabalik pa. Tama kayo, Yi. Ibabalik pa yung brace ko. Tinanggal lang saglit. Kento. Pins, anong... Ba't kasi may lumalabas na heart eh? Ano masabi mo sa naapat yung unang perfect sa isang... Perfect! Paano po maging P-pop? Ay, hindi ko alam. Pa-birthday, happy birthday. Ba't ganun? Hindi ko maintindihan. Balik kayo Canada, please. Bakit may lion? Ano to? What? Pau, yung ganto mo. Yung Pau, yung ganto mo na kanta. I-release na ba? Eh, bahala ka. Isipin mo. Pag nasabi mo yung title, nasabi niyo yung tamang title, release natin yun. So, uh, basta excited na ako sa taong to. Marami kong aabangan sa lahat ng tao. Matutuloy, matutuloy, matutuloy pa po pagtatagto niyo dito sa Singapore. Ay, hindi ko lang alam. Abang-abang na lang din. Bago ka mag-release. Uy, ba't may lumalas na lipstick? Mamaya nasa is, pwede muna pakis. What? So, Pau with Honon ako. Congrats! Um, uh, hopefully we get to a mo, mo, mo Pau, pa-shout out. Pa-shout out. But may heart na naman. Di ko makita yung comments. Pau, magkaka-wish bus ka din ba? Uy! Oo, marami akong gagawin. Wish bus? Yung, yung sa akin na wish bus, di ko lang alam. May chance pa mag-concert dito sa Olongapo City? Hindi ko alam. Grabe naman yan. Oy, basta six p m Pakinggan nyo. Solid, solid. Pare, tingnan mo. Tuloy ang pag-ikot ng mundo. Eh.
Pa, magbablog ka ba? Ayan na nga sinasabi ko. Sinabi ko sa inyo. Lahat ng mga pinlano ko, gagawin natin yan. Maghintay lang kayo para, ano ba, maganda yung surprise. Surprise! Kaya ba, babalik kayo sa Batangas. Oh, saan nga, ano? Hmm? May chance ba na mag U K concert? Oh, hopefully makapag-concert kami dyan. Maganda yan. May chance pa. Wala ka na versus. Meron. Oh, poret. Ay, bakit? In Toronto, please. Oh, you'll be back in Toronto. Kala mo talaga. Hi from Taiwan. Hello, everyone from Taiwan. Hello, everyone from U K, from Singapore, Japan. I'm Pablo. Pablo malapit na mag one S B nineteen sa I G. Wow! Amazing! Possible na mag-concert. Pabati, uh, today possible kay... Oh, hirap magbasa. Hello! Hello! Um, hello, Indonesia. Pao, ano shoe size mo? Secret. Okay, give me happy birthday. No. Ganda na. Paano ba magpatugtog? Kaya ba magpatugtog sa live? Hello, everyone from Pasig. Mm. Akala po ba? Ah, sh- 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 malapit ka mag one M, Pablo. Saan? one M saan? Ala kakala. Hello from La Loma Q C. Ulitin ko lang, six P M Um, I'll be releasing a new song. New song. And uh, hopefully, pakinggan nyo. Pakinggan nyo po yan. Uh, napakagandang awitin yan. Talagang mapapa, ano ka. Mm, sabayin mo ako mga isang I love you, Pao. Kailan po gagawa ng bagong kanta? Gagawa naman ng bagong lagi kanta. Lagi naman gumagawa ng bagong kanta. Pao, kailan kayo babalik ng Davao? Wow! Pao, with, uh, wow. Wow! Balik kayo. Yung, um, konting oras na lang.
Uh, skincare? Ba, sa akin ka pa nagtanong ng skincare eh. Tignan mo nga, umayo nga yan. Ano ba yan? Ano, tignan mo. Uy. Kita mo yun? Feeling ko sa ano yun eh. Saan ba ito galing? Pao, maliligo na ba ako? Wag! Wag ka maligo. Kung ano yung sinuot mo kahapon, suotin mo ulit. Yeah. Fan meet naman dyan. Bakit di ba tayo nagkikita? Ito na nga oh. Kaya pa-promise mo po ah. Malapit birthday ko sa September. Parang inaantok ako. Ano oras na ba? Ayun, twelve thirty na guys. twelve thirty na. I need to prepare na. Malapit na po. Ayan po, six p m Abangan nyo. Mag-live ulit kaya ako. Wala lang, gusto kong makakita ang reaction nyo habang pinapakinggan yung ano, yung music. Solid, solid yung ano na yun, yung kanta na yun eh. Ay, determinado, pakinggan nyo rin. Determinado! Determinado! Mm, Determinado! Verdugo! February two. Pablo twenty out of fifty ako sa math. Very good! Yari ka sa nanay mo. Salamat. Pakinggan nyo. Pakinggan nyo po yan, Determinado. Tsaka yung new release mamaya six p m Um, mag-live kaya ulit ako mamaya. Parang gusto ko mapakinggan nyo ano eh. Sabay-sabay. Masarap yung pakinggan ng sabay-sabay. Yung re-release ko. Deter, determinado. Walang makakapigil, determinado. Hindi na mo basag ng mga banga. Ito ng huling bersikulo maririnig mo galing sa iyong bertuga. Palisa! Ano nag-aaral ka ba nag-live ka? Wow. Ba't ako nag-live? Pag di ako nag-live, nahanap ako. Pag nag-live ako, ba't ako nag-live? Awit. Is bagong elasyon determinado. Pakinggan nyo, pakinggan nyo, six, six p m six, six ba to? Ito, six, six p m New release. Come on, man. Sing it with me. Mamaya, mamaya. Update ulit ako mamaya. Tingnan natin kung sino makikinig ng mga ng awit ko. Ayan. Solid yan, solid. Pakinggan nyo. New release.
Ay, sige na nga. Bye-bye na. six P M Yan, six P M six P M. Hello. Hello, Japan. Yes, Japan. Konnichiwa. Konnichiwa. Ohayo, ohayo. Oishi desu. Basta mag, mag-abang na lang kayo. Kapag kapag tahimik ang mundo, may namumuong bagyo. Sige na, babay na. Kenchana. Kenchana. Tus lugares favorito, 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 baby. Déjame sobrepasar tus te peligro. Sige na, bye-bye na. Uy, nagkakap na si Pablo. Bye-bye, guys. Um, see you at six P M See you at six P M I don't know if I'm going to uh, do live again. Pero, pakinggan nyo, sabay-sabay, six P M Hmm, solid yan. Bye-bye na.